Upo ka na nga dyan.
Wala na talaga. Alam din ni Mike, wala din mapaparking yan pagka late na dito.
Yun nga sabi niya, wala na daw magpa-parking. Ah, parkingan.
Ala na nga. Hanggang
Kami sa dalawang oras yata.
Sisi Rich, bakit naman ang bilis mo nagsawa sa buhay?
dalawang oras kami nun eh.
Wala, ang bigat mo la.
Ay, ay, bumalik ka na.
Ay, ano ba?
Unan.
Wala.
Ang ako.
Ano?
Uy, masama daw nagtutulakbong.
Eh, ganyan ako matulog eh.
Kasi yung oxygen mo hindi nakakalabas.
Oh, lakasan mo.
Mamaya, pagtulog na ako.
Bili nga tayo nun.
Yeah, open mo. Bumalik ka na.
Masama daw yung natulog ka may ano yung may ganyan.
Oh, ang tulakbong.
Hindi, kung malamig naman eh. Kaya ang
Wala na yung braso.
Ano nakita niya?
Harassment.
Iba ang harassment.
Molestia.
Wala siya.
Iba,
Physical injury.
Oh!
iba ang harassment. Ang harassment, talagang hinaharas ka.
Nire-wrestling mo eh.
Yan, lambing yan.
Hindi ba, lampin pa ba yan?
Ayan!
Lambing.
Mamamatay na ako! Tulungan niyo ako!
Hayaan mo na, ikaw pumunta rito, mas bata ka.
Sige, start mo sa sasakyan mo.
Matatanda itong mga to.
Baka mamaya bubuhatin natin.
Mamamatay na ako dito.
Hindi ka mamamatay.
Hindi ka mamatay. Mouth to
Ano na?
May nurse dito.
mouth mo, isa. Mouth to mouth mo, mouth to mouth.
Ang maghuwag kita. CPR! CPR, mali. Ay, walang dede! Ay! Wala kang dede! Nagbra ka pa, sabi kakapit niya, walang kinakapit.
Nahawakan?
Ang sakit eh! Mariusip na buhay to.
Uy, wala kang anak, di ba? Bakit lawlaw ang dede mo?
Teka lang, may, pwede ba ako may sabihin lang?
Ano, sige, sige.
Hindi, ikaw, la- ikaw lagi eh.
Secret mo, secret mo.
Kailangan mo talaga ito.
Ano?
Kaya ako lumabas para mag-unwind. Hindi para mamatay.
Unwind to!
Tingnan mo yung braso niya.
Unwind!
Bunso, tingnan mo, kawawa na. Tama lang.
Oo.
Kawawa na.
Hoy, tatay, wala akong ginagawa sa kanya eh.
Wala ka palang ginagawa yan.
Wala pa pala eh.
Huwag na masyado.
Nakayakap lang ako!
Oo, oh, makayakap na.
Namiss lang kita.
Sige na, upo na.
Wala pa palang ginagawa eh.
Ayos na, ayos na. Oo, <laughs> nakahinga rin.
Nagbabago na ako ng tatay. Nagbabago na ng genre.
Sabi ni Christy, dapat pala natulog na lang
Pa
Nagiging lalaki na.
ako sa bahay.
Para natulog na lang sana talaga ako. Kasalanan mo talaga to.
Ala, nagtanong ka ba kung sino-sino nandito?
Ikaw, ikaw talaga ang punot dulo ng lahat.
Sino, sino gaya sa'yo dito?
Nagtanong ka ba kung sino nandito?
Sino gaya sa'yo dito?
Ikaw talaga ang punot dulo ng lahat.
O sige, kwentuhan mo.
Sino nagaya dito?
Sige, kwentuhan mo pa.
Ito.
Sino gaya dito?
To.
Ito.
Oh, nagtanong ka eh. Nasaan kayo? Andito ka na tatay.
Oh.
Halika dito, halika dito.
Oh, oy, maayos, maayos ang sagot, hindi lang in-inform kung sino kasama dito.
Sabi niya, halika dito, halika dito.
Buti nga hindi ko nilalike lang eh. Hindi gaya na iba dyan.
Eh, nag, eh, nagpauto ako.
Ito,
Oh,
Oh, uto ka naman
ito.
yun.
talaga, hayaan mo na.
Diba?
Ang sakit.
Oh.
Pagod.
Siklib ako bukas.
Magtatanong ka kasi kung sinong, sino-sino
Pagod, pagod.
Nay!
nandito.
Hindi ko kaya maglakad.
Sasakit nga pangan natin pagka...
Tay, taxi.
Hoy! Ang, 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 ang pasa sa'yo.
Ita I-taxi niyo ako mamaya, ha?
Tatay!
Tatago natin ito, baka ka na, nakaisa ka na, ano?
Hindi, tatay, tatay, ang pasa, ang pasa niya sa kamay, hindi sa paa.
Tago ko muna. Ah.
So makakapaglakad ka.
Hindi ko na kaya.
Nakakapasok pa.
Nawala na yung, nawala na yung utak ko eh.
Magpapraning, hoy!
Napunta sa talampakan.
Demonyo ka, magpapraning.
Swerte ni Miles eh. Si Miles ang lala.
Napunta sa talampakan.
Hindi, swerte ni Miles kasi kung wala wala problema yung gums niya, dito siya.
Yan po. Yan po ang ebidensya.
Ala, ang dami na.
Yan po ang ebidensya.
Hoy, makalait! Wala akong ginawa sa'yo! Ni niyakap lang.
Tingnan yung itsura ko.
Hoy! Niyakap lang.
Ganon-ganon mo yung damit mo.
Oo, oh, nakaganyan po yan. Aray ko!
Hindi, may iba ko sa ano. Pagpunta natin sa, sa, sa shawarma. Ay, shawarma?
Gagawin sa rack.
Ang baho.
Ay, yung ano natin, meeting.
Ang baho niya.
Sira ulo ka.
Gagawin sarap.
Yung gown ko ba, namamala.
Parang iba.
Ah, ganito ang problema ko.
Ang gums mo naka-steady lang.
Hindi, paplana yun.
Hindi mo ka na-miss?
Kailan natin.
Hindi.
Ano siya? Seryoso?
Coordinate na kay Bulik para
Hinawakan?
Inis, nag-save ako ng para sa'yo.
ma-set up yung dalawa.
Ang ano makati. Pag ganito makati na.
Gagalaan natin. Hindi, 100, 100, ano yun?
Oh,
Nag-save ako ng ano, 100 list niya.
Ga-alcohol ako makati talaga.
Oh.
Tapos sasabihin niya, hindi ako na-miss.
puro, puro PC naman yung nabili niya.
Bastos. Naniningil, tatay!
Oy. Oh.
Bastos siya, naniningil lang siya sa akin.
Oh, bigay mo na.
Ganyan ba tunay?
Oh.
Hoy!
Oy.
Tay!
Oh.
Pwede po, kahit yung tatay ka namin, pakitabi niyo na yung alak, ha?
Kaya uwi ka doon, alis na tayo.